Mga ka-sports, magandang araw. Nagsimula na po ang official first practice ng Gilas Pilipinas kagaya sa ating pinag-usapan sa last video para sa upcoming game kontra Guam. At ang unang bumungad sa lahat, walang iba kundi si QMB or mas kilala nating Quintin Miller Brown. Maaga siyang dumating, maagang uminit at maagang nagpakitang gilas. At dahil sa ganda ng simula ng training camp, marami ang nagsasabing positive ang Gilas. At may malaking tsansa tayo na manalo kontra Guam. Kung trip mo po ang ganitong content, paiwan ng follow at pasubscribe na din. Tara, alamin natin ang buong detalye. Sa unang araw pa lang ng Gilas practice, pinatunayan agad ni QMB kung bakit excited ang buong Pilipinas sa kanya. Bago pa magsimula ang official warm-ups, nasa loob na ng gym si Quintin Miller Brown na nag-uniform, nagpainit at nagsushooting drills. Kitang-kita ang focus ni QMB, wala pang 5 minutes sa court, agad siyang nagpakita ng stretch, footwork moves at mid-range fadeaway niya na halos hindi nagmimintis. Ito ang klaseng dedication na gustong makita ni Coach Tim Cone sa isang player na hindi lang malaki, hindi lang skilled, kundi professional ang attitude. Maagang dumarating, maagang naghahanda, maagang nagpapakita ng commitment sa bansa. Pagpasok ng buong team sa gym, ramdam na ramdam ang energy. High energy ang warm-up, mabilis ang ball movement at halos lahat ng players ay sumusunod sa system ni Coach Tim na may disiplina at bilis. Ang veterans tulad ni na Justin Brownlee ay mukhang kondisyon na kondisyon kahit galing sa injury at sakit at ilang buwan na walang international action. Mukhang nasa tamang shape na po ngayon si JB. Maganda ang galaw, magaan ang tira at hindi hirap sa footwork. Samantala mga guards ay mabilis ang rotation, sabay-sabay na ng fast break drills at ang intensity para kang nanunood ng game day, hindi practice day. Based sa mga nakasaksi ng unang practice, may ilang dahilan kung bakit daw positive ang Gilas Pilipinas ngayon. Una, kompleto at healthy ang team. Walang major injury, walang hirap kumilos at lahat handang i-absorb ang system. Pangalawa, fit si Justin Brownlee. May reports na payat siya dati pero ngayon mukhang condition body na ulit. Pangatlo, si QMB effect. Malaking bagay ang 6'10" presence ni Quintin Miller Brown, lalo na sa rebounding at rim protection. May shooting siya, may mobility at may IQ, na kung saan mga ka-sports eksaktong kailangan natin sa Guam game. So sa upcoming matchup versus Guam, kaya ba talaga ng ating national team? Mga ka-sports, hindi basta-basta ang team ng Guam. Malalaki ang front court, physical ang laro at may shooter sila na hindi pwedeng pakawalan. Pero ito ang maganda, based sa unang araw pala ng Gilas practice, Mukhang may handa tayo ngayon. With QMB as the anchor sa loob, Brownlee as the utility scorer at Kai Sotto na inaasahang sasama, plus mayroon pa tayong JDL, solido ang interior at exterior defense. Dagdag mo pa ang guards na mabilis tumakbo, marunong sa triangle principles ni Coach Tim at mataas ang basketball IQ na kung saan talagang may laban tayo dyan. Makikita rin sa unang practice na seryoso si Coach Tim Cone na kung saan zero wasted motion. Lahat ng drills may purpose, lahat may timing, at lahat ng players kailangan nakafocus. Walang pwedeng mag-relax. Na kung saan si Coach Tim Cone, ang kanyang setup ay ang discipline, organized at efficient. At dahil dito, mas lalong lumalakas ang confidence ng fans na this time may magandang simula ang Pilipinas. So mga ka-sports, like I said, pinag-usapan natin sa ating last video. Pero sa base of video nito, ang mga final 12 possibilities, sa nakitang performance si Day 1, mukhang lumilinaw na kung sino ang magiging core. Possible si Justin Brownlee, QMB, Kai Sotto, Scottie Thompson, CJ Perez, Dwight Ramos. At ang rotations around them, depende po sa health at system fit. Pero ang pinakasigurado, Gilas is looking sharp, Gilas is looking ready, at Gilas is looking positive. Kaya mga sports, magandang simulan ito para sa kampanya ng Pilipinas. Maaga sa ensayo si QMB, maaga ang intensity ng Gilas at maaga rin ang kumpiyansa ng buong bansa na kaya natin ang Team Guam. Kung gusto mo ng more Gilas updates, i-like ang video nito, mag-comment sa baba regarding po sa inyong komento at syempre mag-subscribe para sa tuloy-tuloy na balita para lagi kang una sa legit na Gilas Pilipinas coverage. So paano? Ingat po kayo.